Oh, ito, mangungulit na naman tayo dito sa mga bata. Kung nung una nag-upload tayo ng mga Q&A, yung mga tanungan portion, <laughs> ito yun. Ano ang nickname ng Pilipinas?
PH.
Anong uri ang kawayan? Damo o puno? Saan siya nabibilang?
Sa...
Sa...
Alam ko sa puno eh.
Damo o puno? Oh. Nga pala guys, pipili ako ng magko-comment at magsishare ng ating mga video at makakatanggap kayo ng sorpresang GCash. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo at mag-share ng ating mga video. Okay, o ito, panoorin na natin kung ano yung mga kaganapan na pangungulit natin ngayon. Grabe. Lakad ng Noah. Nandito tayo ngayon sa school para mag-vlog na. Magandang hapon. Guys, nandito tayo sa school kasi nag-repair ako ng Xerox na naman. Kaya lang nakamask ako kasi maalikabok. O, sino magpapa-ano? Magpapa-print? Pa-print sila.
Okay na, guys.
Ilan na ipapaprint nyo? Kuya, kuya, may nagbibideo kasi ako. Gusto mo ilibre kita ng print? Siya. May ano ka? May load ka ba?
Wala. Siya meron.
Ikaw, mayroon? May load ka?
Hindi ko nga po alam, may load ako.
Hindi, baka gusto mo lang ilibre kita ng ano, ako magbabayad sa print.
Para saan po?
Pag nakapag-subscribe ka sa YouTube ko, ililibre kita.
Hindi na ako.
Anong balita? Ah, wala kang load, di kita malilibre niyan.
Pwede, ano, balik kami, balik kami.
<laughs> Sige. Oh, sige, sige, sige. Sige. Oo. Okay. Oh, sige, babalik ko yung bayad nyo pagka nakita kong ano.
<laughs> Oh, bumalik kayo ah. Patingin. Oh, di ba? Nandyan si ano, classmate niyo ba yan? Ha? Ah, sige, dahil ano, babalik ko yung binayad mo.
Apo, thank you.
Oh. Anong ano mo, channel mo? Anong channel mo? Magko-comment kayo para makilala ko naman. Kung na kayo yon.
Upload mo.
Ha?
Upload pa lang.
Ah, dadagdagan ko pa yung mga ano ko.
Thank you po.
<laughs> Sige, sige.
Ano? Shoutout sa'yo, ya!
<laughs> Ay! Nagmerienda na kayo. Yung may load kayo, may load.
Ay, meron, meron, meron.
Ah, oh, yung makapag-subscribe sa channel ko, lilibre ko ng merienda. O, sino?
Ito, ito.
Ha? Wala?
Si Kuya.
Wala?
Uy!
Oh, ikaw, may load ka? Ako magbabayad. Sinong may load dyan at makita ako nag-subscribe? Ha? Ah, ito, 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 ito. Wala ba?
Hindi, report ko na lang.
Ah, pakita nyo sa akin, lilibre ko.
Mister Yeah!
Toribio. Ah. Wala, wala. <laughs> Wala. Wala pala eh. Walang may load. Ah, ayaw nilang malibre. Kayo, may load kayo? Oh, lilibre ko sana kayo eh. Patingin, patingin. Patingin kung...
Yun nga. Anak ni Joseph.
Oo.
Anak ni Joseph.
Loading pa. Wala, wala, wala.
Uy, ano na tayo, ma'am?
Wala na.
Load eh, pals pa tayo. Ay, guys, pals pa tayo.
Ha? Patingin.
Eh!
Yay! O, yan, kaklase mo ba yan?
Hindi.
Ha? <laughs> Ah, sige, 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 sige.
Magkano yung ano kuya? Budget.
Oh, sige, sito.
Sito malaki.
Sito. Ayan.
Tsaka namin, sa akin lang pala. Shoutout sa mama ko dyan, ma, ano ulam?
<laughs> Oh, ayan, nilibre natin ng sito.
Tsaka namin, tsaka.
Sige, sige, sige. Oh, next time pagbalik ko dito, dapat alam nyo na.
Anong pangalan mo sa ano may upload?
Oh, tanong, ayan oh. Ito, ito, ito. Ito.
Di, okay na ito.
Oh, hindi, ako magbabayad.
Salamat ya.
Magkano ganyan, te?
Magkano yan? Magkano yan?
Subscribe ko yan, Mr. Toribio.
Dito, mga te, maliit.
Okay na, okay na.
Salamat ya.
Oh, sige.
Balik namin ya.
Okay, thank you.